Great day, mga kaboses! Welcome sa Mga Kwento ni Pocholo, ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The VoiceMaster at gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice, be a voice that matters. Kaya relax ka lang, makinig ng mabuti, at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Ito ang Sa Likod ng Kurtina, Isang Pasko ng Paghilom. Hapon ng bisperas ng Pasko, abala si Lita sa pag-aayos ng kanilang bahay. Katatapos lang niya ihatid ang huling bestidang tinahi at kakapamili pa lang ng mga ihahanda nila ni Narsing para sa medianoche. Habang kumukulo ang niluluto sa kalan, abala siya sa pagkakabit ng bagong kurtina sa sala.
Makakapagpasko rin kami ni Narsing kahit wala siya.
Bulong ni Lita sa sarili.
Hindi ko siya kailangan.
Gusto ni Lita na maging masaya ang Pasko nilang mag-ina. Gaya ng dati, may handa, may parol, may Christmas tree, at may kasiyahan. Kahit wala na si Danilo, pipilitin niyang buuin ang ilusyon ng dating masayang pamilya para kay Narsing. Biglang sumulpot ang bata, bitbit ang maliit na gitara na binili pa ni Lita sa Divisoria.
Nay,
Anas ni Narsing.
Sabi mo uuwi si tatay ngayon. Eh, ba't wala pa siya?
Napako si Lita. Wala siyang maisagot. Ilang uhlit na niyang nasabi sa anak na uuwi si Danilo sa Pasko, isang paumanhin, isang kasinungalingan na inulit-ulit upang mapawi ang tanong, upang mapalitan ng pag-asa ang pag-aalala.
Bukas pa ang Pasko, anak.
Mahinang sagot niya.
Bukas darating ang tatay mo.
Malungkot na lumayo si Narsing. At si Lita, tahimik na tinapos ang pagkakabit ng kurtina. Maya-maya ay tumunog ang telepono. Inabot ito ni Lita, inaasahang isa sa mga suki sa patahi. Pero iba ang boses na narinig niya. "Si Danny to, Lita." Nanuyo ang kanyang lalamunan. Biglang bumilis ang tibok ng puso niya. "Pwede ba akong dumaan dyan?" Tanong ng lalaki. "Gusto ko lang sanang makita si Narsing." Hindi siya nakasagot. May naglalaban sa loob niya, ang pangako sa anak at ang galit na matagal nang kinikimkim. At bago pa siya matangay ng kahit anong emosyon, ibinagsak niya ang telepono. Mabilis, matigas, puno ng poot. Ayaw niyang bumalik si Danilo. Hindi na ito karapat-dapat, hindi bilang asawa, hindi bilang ama.
Habang nakasandal si Lita sa sofa, dahan-dahang bumalik sa kanya ang mga alaala. Hindi dati ginagabi si Danilo, pero nagsimulang uminom, magpuyat, at minsang dumating ng sobrang lasing, amoy alak at wala sa sarili. Hindi na niya mabilang kung ilang beses ito nangyari. Hanggang isang gabi, Pasko pa man din, umalis si Danilo at hindi na bumalik. Naiwan siya at si Narsing na nakadamit pansimba, naghihintay sa hapag, habang nagkakalimbang na ang kampana sa simbahan. Sa kabila ng lahat, pinilit niyang bumangon. Para kay Narsing. Biglang napukaw si Lita sa kanyang alaala nang lumapit si Narsing.
Nay, bakit ka umiiyak?
Mabilis niyang pinunasan ang luha.
Napuwing lang ako, anak.
Pagkaraan ng ilang minuto, narinig nila ang preno ng sasakyan sa labas. Hindi na sana ito papansinin ni Lita, pero nanlaki ang mga mata niya nang bumukas ang pinto. Si Danilo, payat, marungis, mahaba ang buhok, halos hindi niya makilala. Napatigil ito sa pintuan, tila walang lakas magsalita.
Tatay!
Sigaw ni Narsing, sabik na sabik na yumakap sa ama. Hindi kumilos si Lita. Nagpatuloy siya sa kusina, pinilit iwasan ang damdaming unti-unting sumisingaw sa dibdib. Sumunod si Danilo, mahina ang hakbang, tila bantulot. Katulad ng dati, may handa ka pa ring pang medyanoche, wika nito. Biglang humarap si Lita.
Hindi pa kami dukha para mawalan ng handa.
Malamig niyang sagot. Lita, alam ko namang wala na akong karapatang tumapak dito. Sagot ni Danilo, halos hindi marinig ang tinig. Pero naalala ko si Narsing. Sa ganitong oras, masaya tayong tatlo noon.
Masaya pa rin naman kami kahit wala ka.
Sagot ni Lita, mapait. Nagsalita pa si Danilo. Puno ng pagsisisi, puno ng pangakong huli na. Pero wala na siyang narinig. Tinalikuran niya ito. Ayaw na niyang madala pa ng mga salitang wala ng saysay sa kanya. Nagmedyanoche silang tatlo, ngunit hindi bilang pamilya. Kumain si Lita, pero wala siyang panlasa. Kumain si Danilo, pero higit ang pagsubo niya kay Narsing. Naglaro ang mag-ama, ngunit nanatili sa gilid si Lita. Nagtatago sa kusina, ayaw makisama. Hanggang sa tumahimik na ang bahay. Pagbalik ni Lita sa sala, nadatnan niyang natutulog si Narsing sa kandungan ni Danilo. Maingat itong ibinaba ni Danilo sa kama. Hinalikan sa magkabilang pisngi, marahang kinumutan. Sa kalagitnaan ng katahimikan, biglang bumasag ang tunog ng kampana mula sa malayong simbahan. Panahon na ng Misa de Gallo, pagbati ng Pasko.
Maligayang Pasko, Lita. Bulong ni Danilo. Hindi siya sumagot, walang lumabas na salita. Ngunit puno ang puso niya ng mga alaala, ng kirot, ng damdaming hindi na niya maipinta. Lita, aalis na ako ha. Umalis si Danilo, marahan ng yabag. Tila humihingi ng pasensya ang bawat hakbang. Pero bago siya tuluyang makalabas, narinig niyang may humabol sa kanyang tinig.
Dan! Dan!
At sa isang iglap, sa pagitan ng galit, alaala at gabing tahimik, isang tinig ang muling kumilala sa dati niyang pangalan.
Dilaw, may batang tahimik, nagbabasa ng himala. Mga pahinang may tinta ng kababalaghan, bayanit halimaw, ligaw na pag-ibig at kasawian. Sa bawat liko ng kwento, may aral at sigaw, larawan ng tinglahi, masaya, magiting at galaw-gaw. Ito ang mga kwento ni Pocholo, mula sa comics ng ating mga lola't lolo. Mga kababalaghan, pag-ibig na wagas, superhero sa jeep, engkantong palabas. Walang CG, pero damang-dama mo. Mga kwento ng bayan, binuhay ni Pocholo.
At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa mga kwento ni Pocholo. Ito si The VoiceMaster na nagpapaalala.
Aswang sa baryo, may tikbalang sa gubat, may pusong nagmahal kahit walang sapat.
Voice is not just sound, it's power, it's purpose. Hanggang sa susunod pang mga kwento, kaboses.
May sundalong bayani na lumaban sa dilim, at batang nanaginip na siya'y magiging boses ng daigdig. Ginuhit ng kamay, sinulat ng damdamin. Ang bawat pahina ay tula ng ating paningin. Ito ang mga kwento ni Pocholo, kasaysayan ng puso ng Pilipinong totoo.
Mga luha't halakhak na hinabi sa tinta ng magigiting na utak. Hindi lang pantasya, mga kwento ng bayan, muling binigyang buhay ni Pocholo.